Nakaalerto ngayon ang militar sa mga bantang pang-aatake ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters or BIFF matapos ang bakbakan sa Pikit, North Cotabato. Ito ang balita ni Dante Amento.
Hindi ipinagwalang bahala ng mga militar ang posibleng pang-aatake muli ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF matapos mamatay ang ilan nilang kasama sa naganap na bakbakan sa Pikit, North Cotabato noong nakaraang linggo. Nagbabanta ang BIFF na gaganti sa mga militar dahil sa ginawa nilang pagsaklolo sa MILF sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng dalawang grupo. Kinumpirma ito mismo ng kanilang tagapagsalita na si Abu Misri Mama.
Totoo po naman, hindi naman tayo nagsabi ng hindi totoo at hindi natin ginagawa. Ganun po. Plano natin hanggat nandito pa ang army ay may
Kaugnay nito, sinabi ng mga militar na lagi silang nakahanda sa anumang banta mula sa BIFF at tinitiyak nila ang kaligtasan lalo na ng publiko. Una nang sinabi ng militar na ugali ng BIFF ang gumanti lalo na't kapag nalagasan sila ng maraming miyembro.
That's their statement. So anyway, we are prepared to confront them again in case they decide to retaliate.
Matatandaang sa nangyaring engkwentro sa Pikit, North Cotabato, sinabi ng AFP na hindi bababa sa 20 BIFF member ang napatay dahilan upang agad silang mag-withdraw. Samantala, pinabulaanan naman ng militar ang napabalitang binayaran umano ng gobernador ng North Cotabato ang MILF kaya inatake ng mga ito ang BIFF.
Yun nga, based doon sa interview din ni Governor Talino na walang katotohanan yung paratang ng BIFF sa kanya na siya ay kumbaga nag-finance doon sa MILF upang atakihin sila kasi itong insidente nga ito ay rido ito ng commander ng MILF to the BIFF. Hindi din namin alam kung saan nanggaling yung mga pagsisinungaling na sinasabi ni Abu Misri.
Mula dito sa North Cotabato, Dante Amento, UNTV News Worldwide.